Yan po mga palangga, oh. Ang daming lumilipad na mga insekto guys, oh. Yan, ang daming lumilipad. Yan, ang daming lumilipad. Mayroon pang bubuyog guys. Yan, mayroon pang bubuyog. Yan, iwan ko ba kung anong insekto yan mga palangga, oh. Yan, oh. Yan, mayroong bubuyog na lumilipad guys. Yan. Parang ano, nagbabahay po sila. Yan po mga palangga. Ito po ang kanyang puno, oh. Ito po ang kanyang puno guys. So ayan, mayroong bubuyog na lumilipad. Yan, mayroong bubuyog guys, oh. Yan, lumilipad-lipad ang bubuyog. So ayan, parang namamahay po sila doon sa aking halaman guys. Yung mga insekto na ano, yung mga insekto na maliit guys, tingnan nyo po, oh. Yan, lumilipad-lipad lang po sila guys. Ito po ang kanyang puno guys, oh. Ito po ang kanyang puno. Yan, ayan, ang ganda po ng ano, ang ganda po ng dahon na ito guys, oh. Yan, parang namamahay po sila guys. Ayan, oh. Parang namamahay po sila guys. Ayan, mayroong bubuyog na lumilipad-lipad. Ayan, bubuyog. Namamahay po sila dito guys. Uy, nasuko ang buyog mga palangga nga akong gibidyuhan. <laughs> Nasuko ang buyog nga akong gibidyuhan guys. Nasuko ang buyog nga akong gibidyuhan mga palangga, oh. Ang daming insekto. Yan, lumilipad-lipad ang mga insekto guys, oh. Yan, sobrang dami ng insekto. Parang namamahay po sila dito guys. Yan po ang kanilang bahay, oh. Yan po ang kanilang bahay at ito din bahay nila. Yan. Yan. Diyan sila dumadapo guys. Ayan, diyan sila dumadapo. Ayan, oh. Ang dami nila, lumilipad-lipad. Yan, ang dami po nila mga palangga, oh. Yan, lumilipad-lipad. Yan, ang dami. Parang dito sila namamahay guys, sa ilalim. Yan, oh. Dito sila namamahay sa ilalim mga palangga. Ang liit na mga insekto na lumilipad dito. Pati dito, oh, napapahak yung ano, napahak yung aking bulaklak guys. Yan, lipad ng lipad lang kayo dyan mga palangga. Yan.